Hello, mga ka-thinkers! Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang Braille Dots Configuration sa pagsusulat ng alphabet gamit ang writing slate at stylus. Kung sa pagbabasa ay nakaayos ang dots 1, 2 at 3 sa kaliwang column ng Braille cell at ang dots 4, 5, and 6 ay nasa kanang column naman, sa pagsusulat gamit ang writing slate ay magiging baliktad ang dots configuration na ito. Ang dots 1, 2 at 3 ay magiging kanang column at ang dots 4, 5, and 6 ay nasa kaliwang column naman ng Braille cell. Dahil rito, mainam ring tandaan na ang pagsusulat gamit ang writing slate at stylus ay nagsisimula sa kanan, pakaliwa.
Ang letrang A sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Ang letrang B sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Ang letrang C sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Ang letrang B sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Ang letrang E sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Ang letrang F sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Ang letrang G sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Ang letrang H sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Ang letrang I sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. At ang letrang J naman sa pagbasa ay magiging ganito sa pagsulat. Gamit ang ganitong pattern, narito ang kumpletong Braille configuration ng alphabet para sa iyong reference. Sana'y may natutunan ka sa ating video, ka-thinker. Maraming salamat! Hanggang sa muli!
If you are new in this channel, please click the subscribe button and the notification bell. Let's make this channel grow and promote a barrier-free community for persons with disabilities.